Action!
Ang Glade Part two. Ito ang pinakamalupit Glade Part two. Kasi nandito kami.
Ano part two kayo? Part two na ba? Wala pa kasi nagagawin.
Part two na to.
Wala yung kanina.
Nakakadalawa na kaming punta dito sa next sa Trinoma.
Trinoma ba to?
Trinoma.
Kami na si Trinoma, fourth floor. Nasaan tayo?
Trinoma fourth floor.
Trinoma, fourth floor. Sabihin mo, Trinoma, fourth floor.
Trinoma fourth floor.
Ward.
Nag-iisa, imo, imo siya, imo.
Imo, lapit na natin. Glade. Glade.
Dun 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 dun.
Glade, ba't nalungkot mo ngayon? Ay, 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 ay. Ba't nalungkot mo ngayon? Pinapawisan na po siya. Nagiinit na po. Buksan mo kasi ang init. Buksan mo. Yan, yan.
Ah, ah,
Ah, ah, ah, ah, ah, ah, ah.
ah.
Wait, may gagawin kaming ano, isang moves. Isang malupit na moves. Ay, tara, tara dito. Ganun. Wala kami ka magpagulong. Bibidyoan ko. Bilis. Ito ka. Tulak mo. Wait, wait. Ito, mo na po sabi kong go, ah. Ayan, ito pong malupit na magic trick. Masasaksihan niyo po ang isang malupit. Go! <laughs> G. Ah.
Ayan po ang magic trick. Wala pong daya.
Wala na.
Talaga naglalakad siya.
Isa pa, isa pa. Hawakan mo, hawakan mo.
Sapa, sapa, game, game, game.
Wait, wait, wait.
Wait, wait, wait. Kaya mo yan. Go! Go! Go!
Ah, game. Pictorial, pictorial, pictorial.
Tutorial. Repost. Ah. Yung poging pare sa Enzo. Gawin mo, yung poging pare. Poging pare sa Enzo. Po, yung post niya yung gano'n. Yan, ganyan. Woo! Ako naman, ako naman.
Siya naman po.
Saka.
Ako naman, ako naman, ako naman.
Oh. I love you, Papa Jesus. Oh. Ayan po, makikita nyo, isang adik. Huling-huli sa Trinoma. Sumisimot ng J. Oh!
Woo! Interview natin sila, please.
Eh, tayo, magtanong tayo, magtanong tayo. Ate, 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 ate!
Ate, ate, hindi ba ito sa buhay-buhay, sa buhay-buhay, sa mga...
Ano masasabi niyo sa gate? Sige na.
Sa... Parang masasabi sa grade.
Mabaho ang gate.
Mabaho?
May tanong kami, mahal niyo mama niyo, papa niyo, ate niyo, uncle niyo, mahal niyo si ante, si Lulo, si Lula, si Pensan. Mahal na mahal niyo ba sila?
Five piso, five piso.
Sige, malaglag ka dyan. O, ate na si Leo. <laughs>
Pwede pakihawakan mo to? Sa picture tutorial lang, picture ka namin.
Sige, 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 hawakan niyo. Sige na.
Ben, ben, focus namin ito sa YouTube.
O, sige na, hawakan niyo.
Open lang sa YouTube. Sikat to. Hawakan mo, hawakan mo, bilis.
Hawakan niyo. O, siya po ako may utang na dalawang milyon sa lalugin kumpanya. Ayan po.
Nilalagot. Ang mahal pa naman na ito. <laughs>
Ito po ang tinatawag na na pyramid. Mag-public apology ka ate sa ginawa mong kasalanan.
Ay, magbabalik ka. Mag-sorry ka sa inyong ginawa. Tinapon niyang Glade. Dahil mo, mahal kayo, basahin mo. At twelve pesos. At twelve pesos. One, twelve pesos. One, twelve pesos.
You love your mother very much, your uncle, your auntie, and your pensan.
You love your father, you love your mother, your our Lord, <laughs> our Lord.
Talaga, talaga. Your mother, your father.
Oh. Mahal niyo? Ay, ay.
Uy, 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 uy!
Sino yun? Ikaw?
Oh, ano, oo, oh, suntukan na eh. Oo, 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 oo. Hawakan mo nga sa tenga.
Ah, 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 ah.
Oo, oo. Oo, unahan mo na yan. Ako, ako, unahan.
Sige, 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 mama, mama, mama. Uy, sige. <laughs> Para! <laughs> Ah, ah, ah.